Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video at sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano po ang mensahe. We have unexpected. Ayan. So, ano ba tong unexpected na pwedeng mangyari? Tignan nyo. Thunder, di ba? Ibig sabihin, pwedeng ito ay bad news. O, wag nyo i-expect. <laughs> Ayan. So, ang sinasabi lang naman sa inyo dito, eh, wag nyo isipin yon. Okay? Ang sinasabi lang po sa inyo dito is dapat prepared kayo at any time. Yun yung sinasabi sa inyo dito ni Universe. Tignan natin. Spirit Guide, tignan po natin ano po ang mensahe natin for water sign. So, ito, pwede rin na baka may storm or ano ba, thunderstorm sa lugar ninyo ngayong araw na ito. Meron tayo ditong Eight of Cups. Okay, mabilis to na energy. Okay, pwede nga ito, in-expect ninyo, di na kayo makakaalis. Water signs. Pero, ayan po, some of you may pag-travel kayo dito or magkakaroon kayo ng lakas ng loob para i-pursue talaga yung dreams, yung goals ninyo, or kung ano man yung need ninyong tapusin ngayong araw. Eight of Cups. Parang alam mo yung ready ka na to bitaw, <laughs> ready ka na bumitaw sa mga nagpapahirap sa'yo. Pwedeng kaisipan yan, mga tao, or feelings mo. We have Ten of Wands. Ayun nga, na-stress yung iba sa inyo dito, oh. Yan, pwedeng ilang months na ba kayong nai-stress dito sa isang usapin na ito, isang part ng life ninyo na pwedeng hindi siya laging natutuloy. So, ayan daw, expect the unexpected. So, parang mabilis lang talaga yung mga kilos, mabilis lang yung mga pangyayari ngayon sa life mo. Meron tayo ditong Seven of Swords. Ayan. So, alam mo, pwedeng may nagmamanipula dito ng mga nangyayari sa life mo. Pwede rin, tingnan mo, laging may nakamasid sa'yo dito. Kaya mag-iingat ka sa mga pinopost mo, water signs, sa mga sineshare mo towards sa kung kanino man. Ayan, kung kanino ka man nagsishare, ingat-ingat ka lang sa mga sineshare mo. We have the Fool. Ayan po. So, taking risk. Ready ka na talaga dito to take some risk. Pero sabi nga ni Universe, bago ka mag-take ng risk dito, syempre, kailangan maging mapanuri ka muna. Tignan natin what is 8 on. Ito, ano to? Ano tong storm na ito? Six of Pentacles. Ayan, unexpected. Baka may magbabayad po sa inyo. Or kung kayo naman to, water signs, pwedeng makakabayad na kayo ng utang kung meron po kayong utang. Or sabihin natin baka mababawasan yung utang ninyo. Meron din pwedeng mag-share ng blessing sa inyo. Could be a family member or kung sino man tong kakilala ninyo. Ayan, very unexpected talaga. Tipong mapapatanong ka, bakit kaya, ano kayang nakain niya?
We have Eight of Cups, Eight of Swords. Diba? Umaalis na talaga kayo dito. Parang nag-grow na kayo, lumalabas na kayo sa inyong comfort zone. Pwede ngayong araw na to magta-travel yung iba sa inyo. Pwedeng medyo matagal nyo na tong pinaplano yung pag-travel, hindi siya lagi natutuloy. Baka ngayon, biglaan, matuloy na siya. Parang meron pa dito need magpaalam. Hindi ko alam kung sa nanay, tatay ba or sa asawa. Ten of Wands, we have Eight of Pentacles. So, sobrang busy nyo po ngayon. Ayan. So, kabisihan lang po itong Ten of Wands at saka Eight of Pentacles. Na-stress kayo pero good problem naman. Yung pinagsisimulan ng inyong stress. At least, diba? Stress kayo pero sa trabaho, kumikita kayo. Seven of Swords, we have Knight of Swords. Ayan, huwag padalos-dalos daw sa mga decisions ngayong araw. Lalo na pagdating sa saan? Sa mga goals, sa mga dapat gawin. Kailangan planuhin nyo talaga. Pwede rin pagdating sa relationship. King of Pentacles, we have the Fool. Yan. So, ready na kayong mag-invest. Could be ready na kayong mag-invest ng inyong time, ng inyong efforts, ng inyong money sa mga bagay na magbibigay talaga sa inyo ng growth, ng power. Tignan natin. And ng good, good future. Pagdating sa trabaho, we have Knight of Pentacles. Okay, so pwedeng may pa-bonus pala ngayong araw na ito. Tignan natin. Parang ganito. Baka meron dito, water signs, laging delay yung inyong sweldo. So ngayong araw, pwedeng hindi siya madedelay. Or baliktad, no? Baka lagi naman siyang okay, tapos ngayong araw madedelay. Stress yung iba sa inyo kasi, diba? Pambayad na. Nakalaan na yan sa pambayad nyo. We have Page of Pentacles naman po pagdating sa negosyo. Ayan. So, ito parang umaalis na kayo dun sa, sabi natin, parang sumasabay na kayo sa uso, sumasabay na kayo sa trend, nagiging innovative, nagiging dynamic na kayo. Yung business ninyo. Gusto niyo na siyang pagalawin. Gusto niyo na na sumabay. Ayan. Gusto niyo na na magkaroon ng direksyon yung business ninyo. So, ayan po. Pwedeng meron dito, maniningil na kayo ng mga may utang sa inyo. Water signs, yung iba naman po ay pwede na meron kayong i-close dito na business, tapos magsisimula kayo ng bago na parang gusto nyo na talaga or gusto nyong matutunan, gusto nyong yun yung simulan kasi alam nyo na mas may future kayo doon sa business na yon. Tignan po natin pagdating naman sa kaperahan, we have Queen of Pentacles. Ayan no, dire-diretso yung flow ng money sa inyo, flow ng blessings, stress nga po kayo, pero yung stress nyo naman na to, sulit na sulit yan. Oo.
So, kung di naman kayo masaya sa sinusweldo ninyo, sa nare-receive ninyong money, hanap kayo ng ibang pwedeng pagkakitaan. Ganun lang naman po yun, di ba? Pag may reklamo tayo, hanap tayo ng solusyon. Hindi po pwede na puro reklamo lang tayo. Or baka ngayong araw na to, may reklamo ng reklamo sa'yo. <laughs> Water signs. Meron tayong Five of Pentacles. Ayan po. And meron sa love life yan. And we have the World. Okay. So ito ha, huwag kayong papasok basta-basta pagdating sa relationship. Huwag bugso ng damdamin yung laging paiiralin ninyo. Meron din dito, nafe-feel ninyo, water signs, niloloko lang kayo. So ayan, maging mapagmatsyag po kayo. We have Knight of Swords and King of Pentacles. Pagdating sa relationship, pwedeng, ayan, maraming gastusin, meron dito, kasi parang pabigla-bigla ng decision. Di ko alam kung yung person mo ba, may bibilhin ba siya ngayon or ikaw. Ayan, so konsultahin nyo muna yung isa't isa kung may bibilhin kayo para hindi kayo mag-away dito. Kasi pwedeng ang pag-awayan is pera. Yung isa naman, manunumbat kasi sasabihin niya, pera niya yun, ganito, ganyan. So baka may pag-aaway dito kasi tignan nyo ha, we have storm here. Tapos pagdating naman dito, ito pa, we have Five of Pentacles and the World. Meron dito nanlalamig kasi po LDR kayo. Ayan, so parang nafe-feel mo umiiwas sa'yo yung person mo, yung asawa mo. Water sign. So, ayan po ang mensahe sa'yo ngayong araw. Pero tignan pa natin kung ano pa ang mensahe. Kuha pa tayo dito. We have Nine of Swords. So, maraming puyat dito. Pwedeng hindi kayo masyadong nakatulog. Meron tayo ditong Two of Wands. Ang dami nyo kasing iniisip. Relax nyo po yung isipan ninyo. Water signs ngayong araw na to. Kasi kapag ganyan, oh, pag alam mo, pag, di ba, pag stress tayo, kapag di tayo nakakatulog, naiiba yung timpla natin. Oo, parang kape lang, no? <laughs> Naiiba yung timpla, alam mo yun, tas bumababa yung immune system natin. So, alagaan nyo po yung health ninyo. Kaya baguhin nyo na yung sleeping routine ninyo. And pag natutulog naman kayo, oras ng tulog, make sure po na wala na kayong ibang iniisip. Kasi yung iba dito, pwedeng nag-iisip pa kayo ano yung gagawin nyo tomorrow. So, bago kayo mahiga, ay sulat nyo na kung ano yung mga gagawin nyo, tas tsaka kayo matulog. Kailangan po kalmado na yung isipan ninyo. Wala na kayong ibang iniisip kung hindi matutulog na kayo. I-format nyo po yan sa isipan ninyo. Na ganitong oras, kasi yun, pagpabago-bago din talaga yung sleeping pattern nyo, mahihirapan kayo. So, dapat same oras kayo laging natutulog para po masanay kayo. So, ayan lang, yan po yung mga advice. Yan yung ating mga nakita ngayong araw para dito sa iyong reading. Mag-iingat ka always and more blessings to come. Bye-bye!